Mga guys, yan, mag-demo tayo. Uh, today is ano ba? April twenty-one, nine fifty. Tangin na pa yung mga customer natin maaga. So, ngayon lang natin de-demo. Yamaha Aerox V one, yung kasunod, uh, P C X one sixty. Tapos may waiting tayo, uh, Kymco A K five fifty. So, ito muna ang demo natin. So, sir, may dalang ilaw na laser gun na dual color. Pailawin natin yan na. Bali yan ang ginawa dyan, no? Sa aking bracket. No?
Opo.
Yung bracket natin ginamit dito, heavy duty stainless bracket na powder coated. Nakatunay yan sa chassis, kaya matibay. Tapos yung wiring, no cutting, no splicing, no electrical tape. Ayan o. Ay, pakita na sir talaga sir, bawal. Si sir, taga-Candaba, mahihain.
Hindi naman eh.
Ay, pakita, ay, pakita.
Mm,
Sir, thank you sir. Uh, first time mo rito sir, no?
Hmm.
Saan mo nalaman sir? No?
Sa Facebook. Eh, una nag-search ako sa YouTube, eh, nakita ko yung yung sa Aerox B one na dinidiinan na gano'n, eh.
Oo sir.
Sa tingin ko talagang matibay, eh. Kaya pakabit na ako.
Oo sir.
Kasi na Oo.
Kasi sir, nakatunod sa chassis yan sir.
Eh, sinu sinubukan ko rin naman gano'n, eh, talagang matibay.
Uh, sino ba mo ba sir?
Oo, kanina ginanon ko, eh, matibay,
<laughs> Ayan, binuha pa rin na sir. Matibay naman sir.
Oo, matibay.
May ginawa kami sir, basag-basag yung pairings eh. Dinagdagan namin ng mga bracket para lalo tumibay. Kasi ala nakakapitan eh. So okay naman. Paano sir? Tuloy ka na yun sir.
Oo, sir, uwi na ako.
Ay sir. Ingat sir, ingat. Thank you.
Salamat. <laughs>
Mga guys, mag-video na tayo. Oh, Kymco A K five fifty. May sticker pala si sir. Oh.
Sa yan, hindi, pinagawa ko lang yan.
<laughs>
<laughs> Nakita ko lang sa ano.
Ah, uh, yun. Kinabit natin dito, uh, Mini Driving Light, Lightning Elite Plus, one hundred watts with one year warranty. Ito yan mga L E D. Lightning yan. Tapos yung bracket, sariling gawa natin yan na stainless na powder coated, saka nakatornilyo yan sa chassis. Tapos may busina si sir, dati na nakabit na, ni-rewire na din natin. Ano yung P I A A? O, P I A A. Tapos yung uh, ilaw nga, one hundred watts yan. With one year warranty, ilaw nga pogi. Yung switch nito, ginawa natin on-off lang. Tapos uh, nag-high and low kasabay ng headlight. Pati passing na rin. Ano, sabay na siya nagka-passing. Saka syempre, yung wiring nito, no cutting, no splicing, no electrical tape. Di tayo nagka-cut ng wire. Nakasakit yung ilaw, naka-sinkable tube, naka-terminal, naka-relay, naka-relay socket. So, kompleto yan mga L E Ds. Walang tape-tape dyan. Pakita natin yung owner, si Sir. Yan, si Sir. Ano po name ni Sir?
Jong Hener, Jong Hener.
Tag Jong.
Jong Hener. Oo.
Taga saan po si Sir?
Marilao.
Ayun. Saan po na namin shop namin, Sir?
Napapanood ko lagi yan eh. Tagal ko na naghahanap. Ito lang nakita ko uh, may bracket na stainless na powder coat pa. Saka nasa body naka ano.
Ay, tama, sir.
Alagay, oh.
Saan mo kami pinapanood, sir?
YouTube, saka Facebook.
Asan ka, sir, nung nanonood ka, sir po?
Nasa barko.
Ayun, si sir isang seaman, si sir. Habang nagbabarko.
Nanonood, oh. Yan libangan namin doon.
Ayun. Yung libangan niyo, sir, no?
Oo, libangan namin.
Kaya po napunta rito. May kasama ka, sir, susunod, sir. May kasama.
Ah, sunod, bukas kami, bukas.
Bukas ulit, sir.
Oo, bukas na, balik ako umaga.
<laughs> Araw-arawin niyo, sir, no?
Ha?
<laughs> Sir, thank you, sir, ha.
<laughs> Oo, promote natin yan.
Ingat po sa pagbalik, sir.
Oo.
Tapos na.
Thank you, sir, ha. Punta kayo rito, may libreng buko juice <laughs> while you're waiting.
Salamat po. Ayun. <laughs> Bibigyan natin sila. Napakaingat. Sige, sir.
<laughs> Thank you.
Thank you. Hello, mga ladies, yan. Video lang natin to. Honda P C X one sixty. Ito na ngayon magiging common issue pagka yung bracket, ay pagka yung horn malaki, uh, like ng Europa, ayan o. Tapos hindi maayos yung pagkaka-install or uh, wala silang bracket para sa Europa kasi yung Europa mabigat talaga. So papakita natin. Ito yung isang Europa nila. Ayun o, dito yung milyo sa may sa may gilid. Dito pala. Parang dito sa gawin rito eh. Hindi napigtas pa yung bracket. Napigtas pala yung... Ay! Naku, hindi natutulog yung maganda to, sir. Asa yung bakal nito, sir, dito?
Yun ang bakal ng bakal.
Yung mga Europa, mga L E Ds, ano yan, uh, tag dito. Nagbabibrate talaga yan. Yun ang gumagawa ng tunog yung vibration niya eh. Tapos pinalitan to, so matigas na to, ang tunog nito mahina. Ano problema pala natin, ngayon ko lang napansin. So, maraming problema pala to, tinanggal yung bracket, yung bracket dito na original, ganito yun. Ayan, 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 ayan. Ayan, wala, nawala yan. Tingnan natin kung may makuha tayo. Tapos napigtas to. Ito nakasayad. Sayad sa likod. Tapos nakasayad sa kaha. So, mali yung pagkabit nito mga L E Ds. Tapos isa pa, sa wiring, hindi naglagay ng fuse. Hindi ko napakita eh. Basta walang fuse yan. So, medyo ingat-ingat guys. Hindi natin sabihin ko anong shop to, pero yun lang. Para alam yung susunod paano gagawin. Ayun, da, dito pala halata na yun, oh. Kumakaskas talaga siya. Naupod na nga, oh. Tapos dito. So, pag di alam sana, wag na ipilit kasi kawawa pag nalaglag to, lalo pagka dito, aksidente. Pakita natin yung owner. Okay lang, pakita kay sir. Mga bakasyonista sila, sir. Saan pa kayo galing, sir?
Galing Subic. Galing.
Nag-enjoy naman, sir.
Okay naman. Mainit nga lang.
Ayun. But, paano nyo nalaman shop namin, sir?
Yung shop nyo, sir, nakikita ko na siya nung last two years pa. Dumaan na ako dito nun. Pero wala pa akong Bosch Europa. Ang nangyari, naka dalawang kabit na ako ng Bosch Europa. Isa din dito sa may harap. Tsaka yung last, dito nilagay. Kaso, yun nga lang, nagka, dal, ano, nagka leche-leche.
Kaya ngayon, nung nakita ko yung page nyo, yun na yun, ano, uh, tinignan ko dahil bumili ako ng bracket, nakita ko naman yung mga, eto sir, yung pinalalamove ko sa Valenzuela.
Saan ba siya? Sa Shopee ba yan, sir? Hindi. Parang rider yan, sir, no? Ay, ba't hindi mo pinakabit din doon sa inyo?
Hindi sir, laging wala. Eh sabi ko, dito ko na lang papakabit kasi mas tiwala. Tsaka yung mga comment naman sa Facebook, puro magagandang comment.
Okay naman, sir. Mamaya, sir, makita mo, sir, kung okay or hindi. Ano pangalan mo, sir?
Albert sir, Albert.
Si Madam.
Mary Ann. Mary Ann.
Si Sir Albert saka si Ma'am Marian. So, yun o, galing sila ng ano, swimming. <laughs> Ilang araw, ilang araw kayo nag-swimming, sir?
Kahapon lang kami sir. Two, uh, two days, one night lang.
Ah, overnight lang. Camping ba yan, sir? Hindi.
Nag-camping din kami.
May tent kayo dala?
Wala, yung mga kasama namin may dala.
Ah, okay ah. Di ba mainit pag ganun?
Hindi naman. Mga tanga, mga alas otso, alas nuwebe, liligpit na namin kasi yun na yung buka ng araw eh.
Pag gabi, hindi mainit, sir.
Gabi hindi. Mahangin-hangin naman.
Hindi ko pa na-try mga ganun-ganun eh. Enjoy naman, madam.
Opo.
<laughs>
Nakakaano.
Pagod lang.
Pagod. Mukhang inaantok nga sila, sir, saka si ma'am eh. Sige, sir, ah. Thank you, sir. Baka may shoutout, sir.
Siya na lang yung, yung ano niya, nagko-custom cake siya ng ano,
Nagko-custom ano, sir?
customized cake.
Cake.
Opo.
Ah, gumagawa sa ma'am sa ng cake, ma'am, no?
Opo.
Pang mga birthday.
Sa mga gusto pong umorder ng cake po sa Bulacan, follow nyo po yung page ko po, Custom Cake by Mary po. Yan lang.
Custom cake by Mary.
Mary. Opo. Custom Cake by Mary.
Saan ka, ma'am? Bulacan?
Opo. Sa may Kawayan.
Ah, si sir lang uh, balik.
Ako, Valenzuela.
Ayun, magkakapit ba, kapit bayan lang pala. Kasunod lang na namin.
Yan lang po. Thank you po.
Post. Then, yan, si sir naman, taga...
Magalang po, Pampanga.
Ayan, Magalang. Ah, Magalang ba, sir? Talaga Magalang. <laughs> O, lugar lang. Ano ba pagawa ni sir?
M D L po.
M D L, may M D L ka, sir?
Meron po.
So, ano sa amin, sir? Bracket? Wiring lang. Baka may shoutout si sir.
Yung bracket. Shoutout po sa mga nanonood kay Sir Nelson.
Ay, sige, sir. Thank you, sir, ah. Maingay na, maingay. Sir, thank you. Balikan natin mamaya. Pati ito. Ma'am, thank you. Mamaya ulit.
Ayan mga idol, tapos na po natin yung paggawa ng bracket. Niremote na rin po natin mga idol. Ito po yung ginawa natin ng yung pinaka-horn talaga niya sa braso ko niyan. Tatlo kasi yung nilagay dati dyan nung dati nagkabit, ito, alloy bracket. Marupok to mga idol kasi rupok ng pagmamahalan ng iba dyan. Hanggang three months na kayo mga idol. <laughs> Diyan ka lang. Ayan, saka ito pa isa oh. Stainless po yan mga idol. Powder coated na. Pasample nga, Boy P. Napakatikas. Ano masabi mo? Ah, Sir, ano po masabi niyo, sir?
Okay boss, maganda yung bracket nyo, quality. Kaya dito na kayo sa Nelson. Lahat ng ah, gusto umorder ng bracket ng P C X, solid yung ano, pagkakagawa. Hindi na ako, hindi na kayo pupunta sa ibang mekaniko, basta Nelson lang, saka lang.
Yun, hindi nakakaba-kaba si sir. At ano po masabi niyo kay ma'am?
Okay na yan.
Okay, sir, thank you, sir.
Next video na natin. Last video na to para sa April twenty-one. Time check, eleven. Eksaktong eleven. So, ginawa natin dito, Lightning Extreme, uh, twenty-five watts with one year warranty. Tapos sa uh, P I A A na busina. Pakibusina na yan, pogi. Aba, naka-horn passing pa. Bawal yan, sir, ha. Ang dali mo patuloy yan, sir. Pag gusto patuloy yan. So, ayan. Nakasabay sa high and low yan, ano. Ayan ang request nila, sir. Uh, pag nag-high ng headlight, sumasabay ng M D L. Pero may sariling switch yan. So, patayin mo nga na. O, high mo lang. Ayan. Pwede mag-high yung headlight lang na hindi kasabay yung M D L. Siyempre, yung wiring niya, no cutting, no splicing, no electrical tape. Pakita natin sila, sir. Gabi na sila, sir. Sir, okay ba, sir?
Okay po, sir.
Kaya pa, sir, umuwi, sir? Kaya pa?
Kaya pa po.
Mukhang malakas pa sila, sir. Sir, ingat kayo, sir. Ingat sa pagbalik. Yun, ingat po. Maraming salamat sa pagrekomenda, sir, ha. Thank you. Si sir pala yung dati ng customer, hindi ko nakakilala eh. Lumaki katawan na, sir, eh. <laughs> Oh, sir. Sige, sir. Thank you.